Uy, may huli na kaagad mga idol.
Sana all.
New spot ito guys. Bagong spot ito. Huli, dalawa oh. Huli guys oh. Yes, yes, yes. Ayan oh. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Medyo matumal dito sa pwestuhan namin ngayon. Sumabit pa ang kanyang pamingwit. Oh, ayan oh. Oh, kumakagat guys. Oh, pinaglalaroan lang oh. Oh. Meron pa rin, biyaya pa rin yan. Ano ba naman? Oh, dalawang hito, tilapia, karpa. Oh, di ba? Yun, guys. Oh, dito na si Kuya Blas. Ayan, na si Kuya Blas, oh.
Yo, mga lods.
<laughs> Nihintay namin si ano.
Magandang hapon, magandang tanghali sa inyo.
Nihintay namin si Idol Jcad. Siya na lang ang wala. At kami ay mamimingwit na naman ngayong araw na to, guys. <laughs> Ay, kita nyo na naman kaming tatlo. Hinihintay lang namin si ano, si Idol Jcad.
Kahoy pala to.
At pumasok pa raw siya eh. Ewan ko ba ron, masyado masipag. Pumasok pa raw siya eh. Ang usapan namin alauna.
Yon, hello mga lods.
<laughs>
Magandang hapon sa inyo. No, nandito pa ako, no. Sa owner na to. Pero hindi akin to, ah. <laughs> Sa kanya to.
Ayan guys.
Para na akong sundalo ngayon.
After, oh sakto, oh, na-late siya ng 3 minutes, 1:03 na. Ayan na si Idol Jcad. Oh, ayan na.
Ang bango pa, oh, amoy downy pa.
Oh, uy, sana all, meron.
May biyaya, oh. Biyaya mga idol, biyaya to.
Sana all.
Thank you sa kanya.
Meron.
Siya, may mga busy-busy lang mga oras kaya ganito.
Ayun.
<laughs> Tayo.
<laughs> Ay, ang ganda nung palutang niya, oh. <laughs> Ang ganda nito guys. Oh, kikitang-kita sa video to pagka lumulubog-lubog.
Tapos, quack.
<laughs>
Ay, quack, quack na naman, lulubog na naman ako. Di, ah, wag naman, di. Ay, wag naman sana. Tara, tara.
Yan. Dito na tayo sa area guys. Oh. New spot ito guys. Bagong spot ito.
Yo, mga dudes.
Bagong spot ni Kuya Blas. Matibay talaga sa pwestuhan ito. Oo nga, maganda nga rito.
Uy, may huli na kaagad mga idol. Wala pa, kung kundit ko lang si Kayote. Napasabik mo kami, ah.
Lipat tayo sa kabila mga idol at maagos dito, maagos. Dito tayo guys. At hindi masyado maagos dito. May kumakagat guys. May kumakagat. Nawala. Ayan, meron na naman. Ayan, hinihila. Bus oh, pae. Kumagat. Palit tayong pae.
Maliit ito.
Kumagat na naman.
Maliit lang ito. May humila eh. Binitawan na naman guys. May kumagat lang. May kumakagat. Huli. Dalawa oh.
Oh, yan.
Huli guys. Oh, dalawa.
Yan, tilapia.
Very good.
Sana all.
Very good tayo guys. Oh, dalawang tilapia tayo guys. Buena mano. Yes. Yes, yes, yes. Guys, nakita nyo ba to? Isa. Dalawa. Oh, pwede na yan. So ito naman guys, native naman ito na hito.
Quality na yan, quality.
So hindi talaga, ay hito, sorry, sorry.
Hito, paano?
Native ito na tilapia, kaya maliliit lang talaga sila.
Huwag kayo iiyak.
Kaya hindi natin expect na malalaki talaga yan kasi native lang. Yan, nakawala pa isa oh.
Hito.
Tilapia, tilapia.
Malalim? Hindi, medyo mababaw lang.
Babaw.
Sakto lang yun.
Saktuhan lang.
Yun lang eh. Yan ka lang sa may, dyan lang naman siya.
Gilid-gilid lang.
Oo, sinubukan ko lang din din.
Oh, ayan guys. Buena mano.
Maliliit sa akin idol.
Yan, thank you Lord. May biyaya na tayo guys. Ayan guys, lagay tayo ng spaghetti.
Ayan o, ilulubog pa idol mga idol. Meron pa rin. Ayan. Ay, sumubitin.
Ano
Malay ko naman.
Huli na naman. Ay, shit. Napaaga. Napaaga. Napaaga guys. Napaaga yung ating hila. Meron pa rito. Try natin ilubog niya. Yan oh. Oh, kagat na naman oh. Oh, kita nyo ba? Ilubog ba? Shit. Maliit lang ito.
Malalaki idol. Malalaki ng pain.
Hmm? Nakawala. May nakakagat maliit. Maliit ang pain. May maliit. Ayan oh.
Oh, ito naman.
Diba? Sabi ko sa inyo eh.
Oh. Oh, nalaglag yung isa. Dalawa na naman guys.
Sana all.
Dalawa na naman. Laglag yung isa. Oh, hindi ko na pakakawalan to. Kala mo pakakawalan kita ah. Wala eh, wala yung agimat mo eh. Dapat nagdilaw ka kasi.
Binago mo eh. Uy, laki ng karpa.
Uy, laki oh. Karpa, kahuli na si Kuya Blas.
Whack! Uy, agad, Dods. Hintay pa namin yung aming swerte mga Dods. Yon, <laughs> sakto idol. Yan talaga. Yan yung hinihintay kong lumalangoy-langoy eh.
Ayan muna natin. Agimat. Ayan, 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 ayan. Wag. Wag, wag, wag. Ay, buti na lang. <laughs> Muntik pa akong napalusong na naman. Ayan guys, hindi ko na i-record. Oh. May huli tayo sa maliit na karpa. Oh, karpa, karpa. Pwede na yan. Uy, huli. Huli guys. Oh. Meron tayong tilapia. Nice one. Huli again. Yan ang ating mga huli guys. Lipat tayo ng pesto guys. Dito sa masukal. Wala sana ahas. Quack.
Ano maganda dito?
Nabali, naputulan na naman yung dito.
Wala lang.
Ayan guys. Kasama sa adventure yan. Yung matutuklaw ka ng ahas, charot.
Huwag naman.
<laughs> Huwag naman ah.
Oh, diba? Dito tayo sa ilalim.
Ay, eto, nakakaano, itong tinik-tinik na to. Oh.
Oo.
Eto guys, oh, yan oh, mga tinik-tinik yun oh. Buti na lang, nakapajama ako.
Ito na sinasabi nila. Na, ano sinasabi nila?
Oh, ayan guys, diba? Dito na tayo sa masukal. Saan pupunta kuya?
Diyan, diyan sa kabila.
Ah, sa kabila ka. Ah, dito tayo sa pwesto.
Huli. Huli isang karpa. Huli tayo guys. Fish on. Fish on. Fish on. Oy, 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 tilapia. Tilapia, tilapia. Tilapia idol, maliit lang. Pwede na yan. Matumal ang huli, kaya pwede na yan. <laughs> Yun, lipat ulit tayo dito guys. Medyo matumal. Matumal ang ating huli ngayon.
Pwedeng pabigat kaya.
Idol Jcad nandito. Si Kuya Blas, di ko alam saan nagpunta.
Diyan, malis na naman.
Pwesto muna tayo dito. Try natin dito guys. Ayan guys, medyo matumal dito sa pwestuhan namin ngayon. Ito lang ang ating huli muna. Oh.
Anusan nyo.
Oo, ganyan talaga ang buhay, parang life. Ayan guys, oh, okay naman ang hitdi.
Okay na yan.
Oh, ayan oh.
At least nakapag-stress relief kami.
Oo.
Tapos
Tamang libangan lang ba?
ayun, fishing kami.
Ayan pa isa oh. Ayan pala, meron pa rito.
Yan o.
Ayan, ayan, medyo malaki itong hito guys. Ganito yung nakita ko doon kanina na lumutang. Ayan. Tapos si Idol Jcad, sumabit pa ang kanyang pamingwit. Oh, iisa na lang yung ginagamit niyang sima guys.
Hirap. Ganun talaga sa sapa mga lods.
Tapos improvise na lang yung ginawa niyang pabigat niya oh. Ayan oh. Clip ng susi. Ayan. Nagtsatsagaan na lang namin muna. Bagong spot namin to actually guys. Ayan oh, may kumakagat oh. Nakikita nyo ba? Oh, pero yan, maliit lang yan sigurado.
Amen.
Oh, ayan oh. Oh, kumakagat guys. Oh, pinaglalaroan lang oh. Oh.
Tapos yung gagaya, fingerling.
<laughs> Mamaya ubos na naman yung ano niyan.
<laughs> Oh.
Oh, oh, oh.
Oh.
Ubos na naman yung pain niyan, sigurado ko lang. Ayan guys, oh. Ayan. Ang gagandahan sa ano, sa may palutang, makikita mo kung ano, makikita niyo yung makagat na isda. Ayan. Sana mahuli yan. Try natin iangat ang ating pamingwit. Kung mahuhuli siya, wala, binitawan na. Meron pa. Makagat pa rin siya guys. Ayun, oh, nilubog na oh. Meron na kaya yan? Putol na yung... Oh, wala. Ubos na yung ating ubos na yung ating pain, oh. Palit tayong pain guys. Kanina pa yun eh. Actually, kanina pa yun eh. Kanina pa ako niloloko nun eh. Palit muna tayo ng pain. Kinukuhanan ako ni Kuya Blas ng pamingwit ko na. Oh, gagawan niya na ako ng bago. Tagal-tagal na namin namimingwit guys. Nanghihiram pa rin ako sa kanya ng pamingwit. Ayan, gagawan na raw niya ako ng sarili kong pamingwit. Sabi niya. Oh. Buti pa si Idol J do. Wala kasi ako pambili ng ganun. Ganda ng pamingwit niya oh.
Wala rin kwenta.
Oo, ganda ng pamingwit niya. Yan talaga. Merong masagana. Merong ding sakto lang. Pero okay lang yan guys. At least hindi naman kami na zero. Meron pa rin naman. Biyaya pa rin yan. O, diba? Yun, time check mga idol. 5:04 na. Oh, goodbye, goodbye na naman tayo guys.
Goodbye, goodbye, goodbye ang sabi niya.
Uwi na naman. Oh, tingnan mo. Yung pain natin, oh, ubos na naman. Oh, ubos ang pain, walang huli. Kwek.
<laughs> What?
<laughs> Ayun guys.
<laughs>
Oh, di ba? Natapos na naman ang pamimingwit naming tatlo.
Happy pa rin mga dod, happy, happy.
Ayun.
Kita-kits na naman tayo sa another spot namin mga dods.
Oo, hindi man masyadong sinwerte ngayon pero okay pa rin. Meron pa rin naman. Oh, di ba?
Ayahay pa rin.
Okay pa rin, ayan oh. Meron pa rin, biyaya pa rin yan. Ano ba naman? Oh, dalawang hito, tilapia, karpa. Oh, di ba? Hanggang dito na lang guys ang ating video ulit. Kita-kits tayo, hindi namin alam kung saan ulit ang susunod na spot namin, tatlo. Oh, basta abangan nyo na lang guys. Ayan. Siyempre, shoutout sa inyo yung mga nanonood dyan, yung mga subscribers natin at sa mga bagong nadalaw sa channel natin.
Baka naman gusto nyo mag-subscribe, click nyo lang yun, oh, yun, nandyan sa side dyan, oh, yan. Click nyo lang yan guys. Tapos i-click nyo na rin yung bell button para updated kayo sa mga videos namin.
Para updated kayo sa panibago naming huli.
Ayan. Yun guys.
<laughs>
Siyempre, support nyo rin. Support nyo. Yan, si Kuya Idol Blast. Ayan. At saka si Kuya Blast Mix TV.
Kuya Blast Mix TV, idol, mga dods.
Yun yung channel niya.
Shout out sa lahat.
Lalagay ko dyan sa screen.
Shout out sa lahat.
Tapos si Idol JCAD Unlimited. Ayan guys. Lalagay natin dyan sa screen. Yan. Sundan nyo rin sila guys. Yan. Yun. Hanggang dito na lang guys ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!